Magandang araw sa inyo, mga kaibigan. Kumusta na kayo? Ayon sa tagapagbalita ng Israel, anong ceasefire daw ang pinag-uusapan sa pagitan ng Israel at ng Lebanon at Hezbollah? Dahil kahapon lamang, mismong The Times of Israel ang nagbalita na ang Israel ay pinaulanan ng 250 rockets. Itinira ito sa northern part of Israel at maging sa sentro nito. Ayon kasi sa mga naunang balita, gusto na ng Lebanon at ng Hezbollah ng ceasefire. Ayon naman sa mga kumukontra sa Israel, Israel din daw mismo gumagawa ng pag-atake sa Lebanon. Paano magkakaroon ng ceasefire? Ang tugon naman ng Israel tungkol dito ay sumusukli lamang daw sila sa ginagawang pag-atake ng Hezbollah sa kanilang lugar. At katunayan, marami daw mga pagkakataon na hindi pinapansin ng Israel ang mga pag-atake ng Hezbollah noong mga nakaraang buwan pa, lalong-lalo na noong nakaraang taon. Ang tanging target lang daw sana ng Israel ay ang Hamas dahil ito ang umatake sa Israel noong October 7, 2028. Pero sumali ang Hezbollah. Tinarget din nito ang Israel noong October 8 ay hindi pa ito gaanong pinapansin ng Israel. Hanggang sa pinatulan na ito ng Israel. Hanggang sa nagsagawa na ng napakaraming airstrike ang Israel sa Lebanon kontra Hezbollah. Marami ng mga commanders nito at maging ang kanilang pinakamataas na pinuno na si Hassan Nasrallah ay wala na ngayon. May ground operation na rin na nangyari. At dahil sa napakalaki na nga ng damage na natamo ng Beirut, bunsod sa mga airstrike ng Israel, nais na ng Hezbollah at Lebanon ng ceasefire. Tila magkakasundo na nga sana ang dalawa ayon sa Israel. Pero ngayon, marami na ang nagsasabi na malabo na ang ceasefire na ito. Sapagkat nito lang lumipas na nakaraang linggo, palitan ng mga bomba ang magkabilang panig. At ang pinaka-latest, kahapon, Linggo, November 24, 2024, ayon sa The Times of Israel, 240 rockets ang pinalipad ng Hezbollah papuntang norte ng Israel at ng sentro. Napakarami nito, mga kaibigan. Kaya ito ang sinabi ng Israel. Anong ceasefire ang pinag-uusapan? Kinumpirma mismo ng gobyerno ng Israel na sa naturang rocket attack ng Hezbollah, kasama na ang mga drones nito, maraming mga Israelita ngayon ang sugatan. Ayon sa Israeli military at medics, kasalukuyan pa nilang minomonitor ang mga kalagayan ng mga wounded na ito. May mga babae, bata at mga lalaki. Mabilis nilang isinugod sa mga pagamutan ang mga biktimang ito. Sa pagsasalaysay ng Israel, sa northern part nito, merong isang lalaki na 60 years old. Habang siya ay nagtatrabaho sa kanyang field, ay tinamaan ito ng shrapnel sa kanyang tiyan. To be exact, ang lugar na ito ay sa Kfar Blum. At ayon sa isang ambulance service na si Megan David Adom, Ang sitwasyon ng matandang lalaking ito ay napakaseryoso, malubhang-malubha ang kanyang sugat. Maraming lugar ang tinamaan sa naturang rocket at drone attack ng Hezbollah. Sa Haifa naman, mga kaibigan, merong dalawang lalaki. Ang edad ay nasa mga 50. Ang isa ay hindi gaanong malubha ang kanyang sugat, bunsod ng shrapnel. Pero ang isa ay nagkaroon ng acute anxiety at kasalukuyang ginagamot. Ang dalawang ito ay malapit sa port city ng Haifa. Malinaw daw, ayon sa gobyerno ng Israel, na ang isa sa mga target ng Hezbollah ay ang port ng Haifa. Importante sa Israel ang port ng Haifa sapagkat ito ang isa sa mga pinakamalaking port ng kanilang bansa, sapagkat dito idinadaan ang maraming negosyo na mula sa ibang bansa at palabas ng kanilang bansa. Dagdag pa sa pamunuan ng Israel na marami ding mga residential building sa naturang area ang wasak na wasak. Sana wala tayong mga kababayang Pilipino ang nadamay sa rocket at drone attacks ng Hezbollah. Isa pang 50 years old, alas 7:30 ng umaga, Israeli time, sa Western Galilee, edad 50 years old, sugatan din dahil sa mga shrapnel. Patunay ito, mga kaibigan, na hindi isang lugar ang target ng Hezbollah, sapagkat tinira na ang Western Galilee, ang Haifa at sa Kfar Blum. Dagdag pa ng pamahalaan ng Israel na kinumpirma din ng The Times of Israel na meron ding mga factories na na-damage dahil sa impact ng rocket. Ito naman ay matatagpuan sa northern town of Maalot, Tarshiha. Ngayon, ang tanong ng karamihan, hindi raw ba na-intercept ng air defense system ng Israel ang rocket at drone attack ng Hezbollah? Ito ang sagot ng IDF. Ayon sa kanila, 30 rockets at drones ang ipinalipad umaga lamang sa Israel. Pero ang mga ito ay pinabagsak ng air defense system ng Israel. Pero teka muna, 250 kasi ang ibinalita ng The Times of Israel. Pero ang sinabi ng Israel, 30 rockets at drones ang kanilang pinabagsak. Sa pagpapaliwanag ng Israel, hindi kasi magkasabay ang 250 rockets at drones ang pinalipad ng Hezbollah papunta sa kanilang bansa. Kaya, ayon sa ulat ng Israeli Defense Forces, ang unang atake ng Hezbollah, 30 rockets at drones ang kanilang pinabagsak, pero hindi na nila nilinaw kung ilan ang talagang tumama. At makalipas lamang ang ilang sandali, meron na namang dalawang drones ang pinabagsak ng Israel. At eto pa, pagkatapos ma-intercept ang nasabing dalawang drones, ilang minuto lamang ang nakalipas, tumunog ang mga sirena sa Tel Aviv. Ito ay sa sentro na ng Israel, kasama pa ang Netanya at ang Herzliya.
Yun pala, meron na namang mga rockets mula sa Hezbollah ang papunta sa sentro ng Israel. At ayon sa Israel, anim na rocket ang papunta sa Tel Aviv. Pero paglilinaw ng IDF, lima rito ay na-intercept ng kanilang aerial defenses. At sa naturang rocket attack, wala raw naiulat na casualties or damage sapagkat ang limang mga rockets ay napabagsak na sa mga open areas. At ito na naman, mga kaibigan, bandang ala 1 ng hapon, Israeli time pa rin. Walong rockets na naman ang pinalipad ng Hezbollah papuntang Israel. Target ng mga rockets na ito ang City of Petah Tikva. Kasama na ring tinarget ang agricultural community na nasa Rinatya. Kahapon, Linggo, mula umaga hanggang gabi, walang tigil ang interception ang isinasagawa ng Israel dahil nga 250 rockets ang pinalipad ng Hezbollah. Mga kababayan kong Pilipino dyan, kumusta kayo? Mag-ingat po kayo. Huwag niyo pong aksayahin ang oras. Pumunta po kayo sa mga bomb shelter ng Israel. Balita ko, maraming bomb shelters ang Israel. At pagsapit ng gabi, muling tinarget ang Tel Aviv. Ito ay wala nang naitamo sapagkat intercepted na ang mga rockets na ito at ang iba ay nangalaglag na sa open areas. Sa City of Petah Tikva, merong isang babae na 70 years old ang nahirapan sa paghinga dahil sa mga usok, dahil sa mga sasakyang nasunog, dahil sa impact ng missile strike. Ayos na raw ngayon ang kalagayan ng naturang 70 years old. Maliban sa mga naitala, naniniwala ang gobyerno ng Israel na marami pang mga Israelita ngayon ang kasalukuyang ginagamot. Marami rin daw dito ang nagkakaroon ng acute anxiety. Meron ding mga minor injuries. Pero maraming mga tao ngayon ang nasa mga bomb shelters na. Aminado ang Israel na may mga heavy damage ang natamo ng maraming bahay sa Rinatya. Ayon sa Israel, mga kaibigan, kasalukuyan pa silang nagsasagawa at nagga-gather ng information sa total ng mga damage at mga sugatan. At ito ang pinangangambahan ng karamihan sa Lebanon sapagkat nagsalita na ang IDF Arabic Language spokesman na si Colonel Avichai Adre. Nag-warning sila ng evacuation sa dalawang building sa Beirut. Anong ibig sabihin nito? Simple lang, ang Israel ay merong gagawin. At eto na, ilang sandali lamang ang lumipas, kinumpirma ng Lebanese state media na ang Israel nagsagawa ng airstrike sa Hezbollah. Nako, napakabilis ng response. Sinira nito ang stronghold ng Hezbollah na nasa Dahieh. Agad na nagsalita ang Israel at inamin ang naturang airstrike.
At ayon sa kanila, sinira nila ang launcher ng Hezbollah na ginamit na pang-atake sa Haifa nitong linggo. Proud pa ang Israel na naglabas ng video kung paano sila nagsagawa ng airstrike. At ayon sa ulat, isang Lebanese Armed Forces soldier ang nasawi. 18 naman ang sugatan. Ang iba naman, malubha ang sugat na natamo dahil sa airstrike ng Israel. Ang mga lugar na tinarget ng Israel ay ang bayan ng Al-Amiria at Al-Kalila. Ito ay kapwa nasa southern Lebanon. Pero pagkatapos ng airstrike ng Israel, mismong IDF ay humingi ng tawad dahil sa kanilang airstrike. Bakit kaya? Marami ang mga naniniwala na nagsorry ang Israel dahil wala silang choice kundi gumanti dahil sa ginawa ng Hezbollah. Pag-uusapan pa naman daw sana ang ceasefire, kaya siguro nag-apologize ang IDF. Meron ding mga nagsasabi ayon sa ulat ng The Times of Israel na kaya nag-apologize ang Israel dahil sa Lebanese Armed Force ang nasawi. Pero ayon sa Israel, ito ay under investigation pa.